Nakikita ko sa mga baraha mo na makikilala mo na ang mapapangasawa mo. At kapag nakilala mo na siya, huwag mo siyang pakakawalan. Hulog siya ng langit sa'yo.
Nanu naman yan, Ma?
Nanu ka naman iba? Saguli naman inyang klase mo.
Eh, Tatang, gawa niyang bayung pelikula. Manalbe ku.
Keng tatang mo.
Oo.
E ne bibisita keni.
Pinabigay niya eh.
Mangan na ka? Ating pamangan keng lamesa.
Awa. Sige, Ma.
<clears throat> Maganda ang sinasabi ng baraha mo. Ikaw naman ngayon.
<clears throat> Ma! Pakilala yu ku king bayung kaluguran.
Kumare, anak ko. Engineering ito.
Ma naman, ali yan?
Ah, si Marilyn. Marilyn, anak ko.
By the way, Marilyn, my name is Richard.
Anong Richard? Ricardo.
Ma naman, pinapahiya mo naman.
Ano naman?
Actually, nagpasama lang yung tita niya. Nagpasama lang na samahan doon sa nanay ko magpapahula nga. Hindi niya in-expect. Nandun pala si Richard. Isang pagkaganda-gandang lalaki.
Wala sa tono.
Mahilig ka pala mag-gitara?
Hindi lang sa gitara. Mahilig ako sa musika, sa pelikula, at sa lahat ng mga kakaibang sining. At lalong-lalo na sa mga dilag na katulad mo.
Mapagbiro ka din.
Yun lang. Hindi ako mahilig makipagbiro. Totoo! Oh, bakit?
Ano?
Ikaw, gusto kong malaman kung bakit ka nandito at bakit ka nagpapahula.
Hindi naman ako mahilig magpahula yung auntie ko, sinasamahan ko.
<laughs> Pero ito, magpapahula ka. May nakikita ka na bang napakagwapong lalaki na mapapangasawa mo balang araw?
Mauna na ako ha.
Bakit? Huwag ka muna umalis. Ay, sorry. Diyan ka na.
Masyado mo na akong binubola. Sandali pa lang tayo nagkakakilala.
<sighs> Sige. Ganito. Marilyn, pwede ba kitang ligawan? Pwede ko bang makuha ang iyong address? Ay.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Eh, hindi ba ito address mo? Binigay mo sa akin, eh, kaya dito. Dito kami.
Oo nga, pero ang aga-aga. Sinama mo pa yung nanay mo. Magandang araw ho.
Magandang araw din.
Ma, anong bahala dito? May oras ba ang panliligaw? Ika nga, as they say, the early bird catches the early worm. The early bird catches the early worm.
Yan lang ang dala mo, wala man lang bulaklak, manliligaw ka.
Bakit? Hindi na ba sapat ang presensya ko? <laughs>
Ayoko kasi nakakahiya.
Huh?
Nakakahiya sa nanay mo. Sige ho.
Ma, Mama, muli na ka. Sige, ma. Okay na. Muli.
Ikaw, bata ka talaga, ha?
Sige na, ma.
Sige na, sige.
Salamat, ma. Salamat.
Ako na.
Okay lang ba yun? Pinauwi mo yung nanay mo?
Gusto ko lang naman pakita na seryoso ko sa'yo.
Hindi ka na.
Seryoso ko sa'yo. Seryoso ako sa iyong ngiti.
Ang favorite song niya, since I play the guitar, I try to learn it para maitutugtog ko sa kanya. Anything, anything to get closer to her, I do it.
Ikaw ang aking paraluman. Ikaw ang aking minamahal. Ikaw ang aking taglay ng masarap na pagkain. <laughs> Hindi. Mamimiss kita eh. Kasi niyaya ako eh. Punta muna akong Baguio.
Anong gagawin mo doon?
Doon muna ako. Habang wala akong pasok.
Makikita pa ba kita?
Kaya nga sinasabi ko sana eh. Imbitahan sana kita eh.
Ano, magtatanan tayo?
Parang gano'n na nga na hindi masyado. Depende sa'yo kung papayag ka.
Kasi seryoso.
Oo.
Paano yung mga magulang ko?
Kinausap ko na. Kinausap ko na rin nanay ko. Pumayag sila. Tatay ko, pumayag. Magsasama tayo. Basta ba'y tapusin ko pag-aaral ko. Ang tanong lang ay kung papayag ka, sinta. Isasama kita sa Baguio na malamig. Kahit saan ako magpunta.
Kahit saan, sasamahan kita.
Salamat.